Kaya luluto po ako ng litson kawali. Ito po yung ingredients ko ay litson po, tapos garlic, tapos ito po yung isa. Uh, ano po, uh, so vinegar po yung ilalagay po natin dito, vinegar. Gusto ko na po medyo maasim-asim ng kaunti. Tapos lalagyan po siya natin ng tubig. So yun po yung ating ingredients na po ngayon. So sandali lang po, tatayo po tayo. <laughs> So lalagyan po natin ng soy sauce. So, so yan na po, yung soy sauce po yung ating na. So yung ano po natin ay, ayan na po, mayroon na po siyang vinegar, garlic, soy sauce. Yun lang po yung ingredients po ng, tapos lalagyan ko po ng tubig. Um, yan lang po. Maraming salamat po. Uh, hindi, anuhin ko po ito mamaya. Uh, i-short video ko na lang po ito. Pero yan na po yung ingredients kasi nagluluto pa po dun sa kusina. Busy pa. Kaya nilagay ko na lang po dito. Minimix ko na lang po yung ano, hinimay ko na po yung karne para madali pong lumambot. Palambutin lang po yan eh. Tapos yan na po, ulam ko na po yan. So maraming maraming salamat po sa panunood po ng aking pong uh, paksiw na litson. Yan lang po ang ingredients. Uh, yan lang po ang ingredients. Pagkatapos magluto din po ako ng kanin. So maraming salamat po. Maliit lang po ito. Sana magustuhan po ninyo ito mamaya. Kasi uh, yung ingredients po ha, um, soy sauce, vinegar, pagkatapos lagyan ko po ng pepper yan. Uh, hindi na po masyado kasi kumpleto na po ng ingredients yan eh, yung litson na yan. Yan po yung leftover po nung Christmas. So, yan na lang po yung aking lulutuin po ngayon pa kasi may pasok po ako bukas. Kaya hindi po ako makapag-live ng twelve o'clock bukas po kasi mayroon tayong pasok. Babalik ako mag-live ng twelve o'clock ng Thursday tsaka Friday. Uh, tapos Sunday. Pero pag Saturday po, hindi po ako pwede kasi mayroon po akong pasok. So, depende kung baka makapag-live po tayo ng uh, from seven to eleven po, eleven thirty. So yan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat-lahat. Shout out po sa lahat ng aking mga members at sa mga, mga sa akin pong mga nag-members, sa mga super chatter ko po, sa lahat ng mga viewers ko, sa mga super uh, sa aking mga uh, subscribers, silent viewers, sa lahat-lahat po. Maraming maraming salamat po. Ito na lang po yung aking vlog po ngayon para tayo po ay, yan lang po ang ingredients po. Yan po yung lechon po. Yan ang balat po ng lechon. Kasi mas masarap po pag mayroong balat-balat, diba? Ayan na, mayroong tainga. So yan po yung kinuha po natin para maluto po natin ng uh, Cebuano style na lechon, uh, paksiw na lechon. Thank you po. Bye-bye. I love you. Lahat, hindi ko na po kayo isa-isahin. Uh, pero yan po yung ating ingredient, ating lulutuin po ngayon. Maraming salamat po para makakain na po ako kasi mag six o'clock na po ng gabi. Thank you po. Bye-bye. I love you po. Maraming salamat po sa inyong pong panunood nito. Kunti lang po to. Maba, maigsi lang po na vlog. Kasi yan lang po yung ating, uh, hindi ko po ibabag-vlog doon sa labas po kasi maingay pa po din sa labas. So nandito lang po ako sa aking kwarto. Uh, um, maliit po na kawali yan. Yan po yung ating lulutuin po ngayon. So, yan po siya. Ang litson na kawali. O litson, paksiw na litson. Leftover po ng Christmas. Marami pa po akong ano, hindi pa po ako kumakain ng talagang luto ng luto na talaga na yung sariwang pagkain. Puro na lang leftover yung kinakain ko. Kasi kalagay naman sa freezer, kailangan kong ubusin ng kain po bago mag mag-February po. Uh, kasi pag ano, pwede nang itapon sa basura. So yan lang po. Maraming salamat. Shout out po sa lahat-lahat ng aking mga members, sa aking mga super chatters, sa aking mga members, sa aking mga channels. Lalong-lalo na po sa nag-sponsor po sa akin. Maraming maraming salamat. Hinihintay ko na lang po ang update po doon sa aking papadalhan po ng blessing na yan. Siguro saka ko na po i-update. Hindi ko po ginalaw yung pera. So maraming salamat sa nag-sponsor. Hindi ko po babanggitin hanggat hindi pa po mailabas po yung pera na yan at hindi pa po maitulong. So, at nadagdagan din po ang aking revenue. So, maraming salamat po. Thank you. And I love you all. So, kita kits, mamaya pag naluto na po ito ay akin po itong i-vlog yung paghalimbawa na isushoot video ko po ito. Kung ano pa pong minadagdag na mga ingredients po. Bye! Love you!